Ayan yung Pilipina Oh. Kambal din yung alaga niya. Pero maliit pa siya. Mag 2 years na rin siya. Taga Sambuanga daw. Taga Sambuanga. Bakit tumiyak? Shoop. Baby salad. Anoim. Nam. Baby uh, salad. Ayaw ba? Salad. Salad.

ayo يلا حنين بدي اسنان بدي Yan lang. Pin-ship si Pinti. Pin-ship si Pinti. Map-Elvis. Yan Tala na. Tala na. Come, come. Yan lang. Laro ng mga bata. Yan lang lap. Hmm. Ana ana na okay. Ayan, dito ako nga. Ana English la er Ayon, Pilipina din yon. May kausap, kausap niya yung asawa niya. Yalla, yalla. Naglalaro mga bata. Dumadami naman na kasi gabi na. Alas. Anong oras na ba? Oh, Mag-alas 7. Mag-alas 8. Alas 8 na. Oh. 7.20. 7.20 na siya. Tumadami na sila. Tumadami na dito men. <laughs> yung bata, yung alaga ko nasa taas, oh. Ngayon, naninilip, oh. Wahat, It meant? Talata! Yeah! Ala siya. Ala siya pa na siya. Ala siya pa na siya. Gusto-gusto naman nila yung mga bato. Yala, La, ito, Ito sa wikida. ito. Ay, mga bata, oo. Yala. Lawahad. Ito yung talata. Iko kayang dayain ang laman ng aking damdamin. Hindi mo kayang dayain. Bakit mo kasi dayain? Yala, Yala, Ensel. Kahit konti ang pagtingin Kung manggagaling sa'yo Ay labis ko ng ligaya Dahil sa ikaw ay mahal ko Kahit konti ang pagtingin Kung manggagaling sa'yo Ay labis ko ng ligaya Dahil sa ikaw ay mahal ko ikaw ay mahal ko. Yan na, Insel. Shhh. Insel, Insel. na yung Kailawa, 2, 3, 4, 5. Dito, makyat sila mga bata.

Ila. Pawas la. No, kalat. Maglub. Makulit dito malaga ko ng dalawa oy. Maglub ah, maglub. Ila inset inset. Inset inset. Ala. Ala. Oh. Oh. গেলাব লাগল আহিছে

Can